Uh, shout out po sa mga bashers ko dyan. Yan, kung makarating sa inyo to na mga um, message ko. Sa lahat ng mga bashers ko, gusto ko lang sabihin sa inyo na um, sana huwag kayong manghila pababa. Kasi walang aangat kung hihilain nyo na pababa. Um, hindi ako nagtataka kung bakit meron ako mga bashers. Kasi alam niyo yung mga bashers na yan, yun lang yung kaya nilang gawin. Yung mga bashers ko, subukan yung pumasok sa tawag ng tanghalan para maranasan ninyo yung naranasan ko dun. Hindi kasi ninyo naiintindihan yung pinagdaanan ko sa tawag ng tanghalan. Uh, kaya huwag kayong mangbash. Okay? Para walang gulo, walang, walang, dapat puro lang masaya. Ano? Kasi yung mga bashers na yan, palagay ko sa mga bashers na yan, walang mga pangarap yan sa buhay. Ang kaya lang nilang gawin is mangbash, manira. Manira ng kapwa. Yan. Sa mga bashers na yan, ah, ito, kung sino dyan, mga, mga vloggers dyan, edit nyo to, post nyo to. Sa mga bashers na yan, alam nyo, wala kayong mapapala kung palagi kayong nangbabash. No? Kasi, ah, hindi ako nagtataka kung may mga bashers ako kasi yung iba nga, yung mga kapamilya ko nga eh, di ba? Binabash ako. Binabash ako hindi sa nagagalit sila sa akin. Binabash nila ako dahil naiinggit sila sa akin. Alam nyo, wala naman dapat kainggit, kainggitan eh. Kasi lahat tayo merong mga kapalaran, di ba? Ang kapalaran ko, makatungtong sa tawag ng tanghalan. Walang makakapigil doon. No? Kaya sa mga bashers na yan, wala kayong mapapala kung palagi kayong mang-bash. No? <laughs> Lagi kong uh, gabi-gabi nananalangin ako na sana yung mga bashers na yan makarealize ng tama. No? Lahat ng mga bashers, karapatan nyo yan. Karapatan yung mag-bash. Diba? Karapatan nyo yan. Sige, hindi ko kayo, hindi ko kayo pipigilan kung gusto nyo mag-bash. Pero hanggang dyan lang kayo. Mga bashers na yan, hanggang dyan lang kayo. <laughs> Diba? Kung may pangarap kayo, gawin ninyo. Susuportahan ko kayo sa mga pangarap nyo. No? Kung may kung gusto nyong kumanta, sige, kumanta kayo. Susuportahan ko kayo, hindi ko kayo ibabash. Kung gusto nyong sumayaw, sige, sumayaw kayo. Kasi ako may pangarap ako, kayo may pangarap kayo. Sa mga bashers, may mga pangarap ba kayo?
Baka naiinggit lang yan. Sabi pa nga ng mga, ng mga ka-idol ko dito, pag naiinggit ka, pikit ka na lang. Pikit mo man ang iyong mata.
Nag-twenty pa lang.
Hmm. Kapag, kapag si Lord magalit sa inyo, mga basher, malakas pa naman ako kay Lord. Yung charger nga. Baka pumilipit yung mga, mga dila nyo. Wala, sige kayo. Oh, naiinggit sila kaya sila nang babash. Wala silang magawa sa buhay. Nagagalit sila. Bakit pa, bakit pa kayo nanonood kung mga basher? Yung mga basher na yan. Yes, um, gagawa ko ng kanta para sa mga basher. Actually, meron ng ginawang kanta si Kuan. Si yun, Shaira? Shaira ba yun? Lingka?
Selos ka, friend.
Oh, merong, merong kanta, 'di ba?
Share.
Selos ka friend. Tawag doon. Naiinggit lang yan. Mga basher. Ah, mga basher, mga basher. Shout out sa mga basher ko dyan. Ingat kayo palagi. God bless sa inyo. God bless sa family nyo. Sana alam ng pamilya nyo na gumagawa kayo ng masama. <laughs> Yee. Kapag may malaman akong isang basher, papatulpo ko. <laughs> Pag mayroon kayong nalaman dito, pag may nagko-comment, pag may kayo pinopost, just comment. Sa inyo sa akin, patulpo ko. Para mas dumami basher natin. Papatulpo ko. Meron, meron ako dito nabasa kanina na nagbash eh. Patulpo natin. Sige, asa na yun? Basahin ko. Hanapin ko dito. <laughs> Pupunta kasi ako ng Maynila. Hindi na lang ako mag-audition sa P B B. Papasok ako sa Tulfo. Asa na yon? Baka meron dito eh. Masampulan natin. Payag ba kayo ipatulpo natin?
Hello sa mga basher dan. Ha? Yeah, shout out sa mga basher. Patulpo natin yan. Magpapasama ako kay Sir Jason Nobal. Yan. Si Sir Jason Nobal kasi nakapunta na sa Tulfo. Kasi um, pinaa ngayon pinaayos na yung daanan nila. So yan, magpapasama ako kay Sir Jason Nobal. Meron akong gustong ipatulpo. May nagchat dito. Si Ma'am Des Dumasig. Huwag mo na patulan, barangan nala. Sige. Mag, magpapasama ko kay Sir Jason. Sige mga ka-idol, kakain po muna ako. Yung mga bashers ko, um, ikukuhan kitan, papatulpo. Patulpo natin. O di kaya ipabarang ta. Ito, one, na, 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 nahiwit, nahiwa. So, ganyan. Bas, adiak, ad, andito ako nagla-live, tinutusok ko ng karayom. Ayan mga ka-idol, kakain po muna ako. <laughs> Bye-bye. Maraming salamat po sa mga nag-send ng stars. Oo, pabarang tanala. Sige, bye-bye.